Ka prosecutor. Ako, alam ko, dumaan ako prosecutor, mayor, presidente, alam ko ang trabaho ko. Pabalikin ako, sir, gagawain ko uli yan. Dublado.
Your Honor.
Uh,
Uh, silence, please.
So yo, what's up mga kapobreng hilas? Welcome back to my YouTube channel, Pobreng Hilas T V mga kapobre. So ito naman tayo ngayon mga kapobreng hilas. Gumawa naman tayo ng video reaction. Imbestigahan na si dating presidente Rua Duterte sa Senado. At ito tuloy mga kapobreng hilas. Ang unang nag-imbestiga ay si Nerissa. Ay, Nerissa, ano? Risa Hontiveros mga, mga kapor. Ha? So pakinggan natin, tingnan natin ang video kung saan napahiya si Nerissa. Nerissa naman, Risa Hontiveros mga kapobreng hilas. So, sa hindi pa tayo magsimula, intro muna tayo. Wow!
Mister Chair, kasi siguro napansin pati ng former president yung shock ng lahat.
So yun, mga kapor, tingnan na natin mga kapor. Hanggang matapos tong video na to mga kapobreng hilas.
Bakit, sir, yan ba ang trabaho ng pulis? Na pumatay ng mga suspected criminals?
So kayo na ang bahala kung ano ang mga pinagsasabi niyan.
Sir, yung mic nyo.
Takot na takot o walang alam
Pag lumaban,
Iba po yung
bakit sila
si Risa Hontiveros.
pagka-express kasi kanina, so I had to clarify.
Ayan,
Salamat, S P Pro
bakit sila, bakit
tingnan natin.
Tempore.
sila makamatay?
Salamat, Mister Chair. No, no, no. Hindi yan ang tanong ko.
Uh, na,
Ah, talagang ano, ah, maling, ma- napaka hindi magandang impression po ng mga statements ah, kanina.
Wala talaga.
Kaya I appreciate the candor of uh, Usec Cuy at pati kanina ni ni ah, General Danao ah,
Ayun.
look, ma'am, may I interrupt you?
about it. Salamat kaayo, Mister Chair. I'm done, Mister Chair, for now.
Kindly.
Go ahead, sir. Go ahead.
Itong mga to, ma'am, galing ito ng mga sa Academy P M A. Hindi ito mga bobo. Hindi rin ito papayag na utusan mo ng illegal.
Ha.
Doon yan sa academy nila, sa P M A, they are from there to, yung ano talaga yung batas. Kaya pag inutusan mo yan, sabihin mo, patayin mo, sabihin, sir, uh, mukhang hindi pwede yan, sir. I tried.
Hmm.
Ako mismo, I tried. Ako, marami ako, patay mo, sir.
Dinamay pa yung mga pulis.
Sir, uh, kulong mo na lang natin, sir. Uh, tuta.
Sabi ko siya, siguraduhin mo lang na hindi ma-release. Kasi gagawa ng kalukuhan yan uli and they will mag-hold up na naman yan. Yan ang sina- lalo na yung mga kaso na mag, na magnakaw tapos mag-rape tapos magpatay o mag
Mister Chair.
Like, can we let the president complete his sentence? Uh, wha- what were you trying to say, sir? That pagka mag, mag-rape, magpatay, magnakaw, magpatay, and then what do we do with them?
yes, ah uh, ganun na lang ang ganun na lang ang sadness ko sa trabaho ko.
Thank you. Uh,
Kaya hindi ko lang masa hindi hindi kay sinabi ko yan kasi hindi ko lang mas sila mautusan ng gano'n na gaya na sinabi ko, putang ina, nag-rape ng bata yung pinatay, patayin mo. Hindi ko mautusan tong mga to. Eh, sabi ko, karamihan sila P M A, hindi maniwala yan ganun, ganon. Sabi mo, <laughs> hindi, hindi, sir, eh, mahirap yan. Eh, kulungin na lang natin, sir. Walang dumaan yan sila sa... There was never a time na sinabi ko, patayin ninyo yan. Minsan yung harap-harapan sa crime scene, nakita ko yung bata, three years old, rape, patay, tapos nandoon yung tiyuhin. Kung sinabi ko, putang ina, patayin mo. Out of outrage. In the moment of outrage yung, putang ina, patayin mo. Sir, kulungin na lang natin yan, sir. Pareho yan.
anong nangyari doon, Mister President? Yung insidente na yun, napatay nga yung, yung tito? Pinatay? Hindi.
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 Mister Chair.
Yes, Senator Risa.
Ah, alam na alam ko po na matatalino ang mga taga-Philippine Military Academy. Hindi po yan ang issue. Ang, ang kinaklarify ko po ay kanina sinabi nyo na in-encourage nyo ang P N P na i-encourage yung suspect na lumaban para mapatay, para masabing nanlaban.
Yes. Yes. Correct.
Correct. It, it, that was a very incorrect.
Para ma-minimize, correct. Yes.
Very incorrect po, if I may say as a civilian, sa professional police.
Yes. It's not, uh, well, uh, it's, it depends on, eh, eh, ano na natin yan, ma'am.
Salamat kaayo, Mister Chair.
That's your view, that. Uh, Hindi ka dumaan ng, hindi ka dumaan pagka mayor, pagka prosecutor.
It's not my view only, Mister Chair. Thank you for putting it on record.
Ako, alam ko, dumaan ako prosecutor, mayor, presidente, alam ko ang trabaho ko.
Uh, yes, salamat kaayo, Mister Chair.
Yan ang totoo dyan. Hindi ka nagdala ng syudad eh. You never had a chance to solve the problem of a community.
Totoo po, Mister Chair.
Thank you, Mister President. Uh, Senator is
Thank you for putting it on record, Mister Chair.
Hindi tayo magkaintindihan dyan.
Senator Estrada has the floor.
Uh, thank you, Mister Chair. Alam niyo,
At kung pabalikin ako, sir, gagawain ko uli yan. Dublado.
Your Honor.
uh, silence please.
Uh, up.